Ako magbabantay sa lahat ng pagkakamali mo.
Kala mo kilala mo na si Kaede Rukawa ng Slam Dunk? Ito ang ilang sikreto niyan na baka hindi mo pa alam. Una, alam mo ba na si Rukawa ay inspired sa real-life N B A legend na si Michael Jordan? Kaya pala di lang puro tahimik, pati moves niya panghari ng court. Pangalawa, kahit sobrang seryoso niya, si Rukawa pala ay sobrang antukin. Kaya sa manga, madalas siyang makikita tulog sa klase. Parang tropa mong kahit exam na, chill lang, tulog pa rin. At pangatlo, Rukawa was supposed to go to America to chase his N B A dream. Imagine mo kung natuloy yon. Baka siya ang O G Pinoy Dream, ang unang anime player sa N B A. At syempre, never natin makakalimutan. Kahit laging tahimik si Rukawa, siya lang ang kayang magpabaliw kay Sakuragi. Sa inis. Kung gusto mo pa ng ganitong anime trivia, like at subscribe ka na. Baka bukas matuto ka na rin maging M V P ng Barangay Liga.